Nahuli naman ng Quezon City Police District o Q C P D ang sospek sa pagpatay sa isang salon manager at taxi driver sa Barangay Lagro, Quezon City noong Miyerkules. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Arestado ng mga tauhan ng Quezon City Police District ang suspect sa pagpatay sa manager ng Salon Deluxe sa Barangay Lagro, Quezon City. Balot ng putik ang damit ng suspect matapos magtago sa imburnal at mahuli kaninang umaga. Tanghali ng November twelve nangyari ang insidente. Pumasok sa salon ang suspect na si Larry Benuya at nagpanggap na customer bago ginawa ang krimen.
Nagpalinis sa salon. Uh, nung pagkatawag niya doon sa telepono, medyo mainit. Nung pagpatay niya ng telepono, binaril niya yung si Jake. Tapos lumabas siya, hindi niya alam kung saan siya pupunta.
Binaril at napatay din ng suspect ang isang taxi driver na tumangging magsakay sa kanya habang tumatakas. Matapos isagawa ang krimen, nagtago ang suspect sa imburnal sa Casa Milan na malapit lamang sa pinangyarihan ng krimen. Ilang araw na binantayan ng mga pulis ang imburnal dahil sa mga nakuhang gamit gaya ng I D at magazine ng caliber forty-five malapit dito. Positibong kinilala ang suspect ng mga kasamahan ng biktima sa loob ng salon.
Bigla na lamang po kami pinaputukan nung naturang lalaki na po yan. Nagulat na lang po kami at kala ko nga po may sumabog na kung ano sa parlor namin. Tapos pagtingin ko po si Jake po ay nabulagta na po at duguan.
Di po namin, di tala, di ko makalimutan yung mukha na yan sa sobrang takot ko. Kahit takot na takot ako, handa ako magtestigo. Siya po ang nakita namin.
Isinasantabi naman ng mga otoridad ang anggulo na isang hired killer ang suspect dahil tila hindi na nito alam ang gagawin matapos barilin ang salon manager. Inaalam sa ngayon ng mga pulis ang motibo ng pamamaril.
Kasi may binabanggit siya na A B P raw siya, na pinadala siya para tirahin tong si Jake, si Jake. So marami siyang kwento na hindi, hindi consistent, no? So parang may inconsistency, parang hindi natin alam baka merong topak sa ulo tong taon to.
Nasa kustodiya na ng Q C P D si Benuya at nakatakdang sampahan ng kaukulang kaso. Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.